Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel lalaki.
Ngayon, 17 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Roberto Belarmino, Papa. Kamusta? Si San Roberto Belarmino, na kilala rin bilang San Roberto Belarmino, ay isang kardinal, teologo, at doktor ng Simbahang Katoliko noong ika-16 na siglo. Ipinanganak siya noong ika-4 ng Oktubre 1542 sa Italia at namatay noong ika-17 ng Setyembre 1621 sa Roma. Si Roberto Belarmino ay isang matalino at mahuhusay na tao, kinikilala sa kanyang galing sa teolohiya at pilosopiya. Nag-aral siya sa Unibersidad ng Padua at sumali sa Samahan ni Jesus na mas kilala bilang mga Heswita. Naging tanyag siyang propesor ng teolohiya at nagturo sa ilang mga unibersidad sa Europa. Isa sa kanyang pinakamahalagang ambag ay ang pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko laban sa mga hamong dala ng Repormang Protestante. Sumulat si Belarmino ng ilang mga teolohikal at polemikal na akda kung saan ipinahayag at ipinagtanggol niya ang mga turo ng simbahan. Yung kanyang teolohikal na akda na ang mga kontrobersya ng Kristiyanong pananampalataya laban sa mga erehe ng panahong ito ay partikular na kilala. Noong 1599, si Roberto Belarmino ay hinirang bilang kardinal ni Papa Clemente VIII. Gayunpaman, nanatili siyang nakatuon sa pagtuturo at pagsusulat sa halip na sa mga pampulitikang aspeto ng kanyang posisyon. Si San Roberto Belarmino ay kinanonisa noong 1930 ni Papa Pio XI. Siya rin ay kinikilala bilang doktor ng simbahan dahil sa kanyang mahalagang ambag sa teolohiya Katoliko. Narito ang isang panalangin bilang pagpupugay kay San Roberto Belarmino. Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, na nagbigay kay San Roberto Belarmino ng biyaya upang tapat na maglingkod sa iyong simbahan, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na lumago sa tunay na kaalaman ng iyong banal na katotohanan, at mamuhay ayon sa mga aral ng iyong salita. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.